Otra vez, otra vez, toma, toma. Ahí, ahí. A ver. Ahora se lo vale. Otra vez.
Si Maëlys, ang bunso ni Nico Bolzico at Solenn Heussaff, talagang pinapangiti ang lahat sa kanyang kaakit-akit na tawa. Sa Instagram, nitong Martes, ibinahagi ni Certified Girl Dad na si Nico ang isang video kung saan siya at si Millie ay naglalaro ng isang interactive na laruan. Lubos na natuwa ang munting batang babae sa kanyang ama, na may maraming karanasan sa paglalaro kasama ang isang batang may kapatid na tulad ni Tilan. Nakakatuwa talaga makita kung paano niya ini-enjoy ang oras kasama ang kanyang pamilya, hindi lang siya nakakatawa, kundi mukhang masaya rin sa bawat sandali. Saksihan ang kakaibang pambihirang saya ni Maëlys sa video na ito na nagpapakita kung paano nila nilalaro ang interactive na laruan, mga momentong puno ng pagmamahal at kaligayahan para sa pamilya Bolzico Heussaff.
A ver. Hacelo, dale, ¿eh? Vale. Otra vez, otra vez, toma, toma. Ahí, ahí. A ver. Ahora se lo vale. Otra vez, otra vez, así, así. Junto. A ver, mira, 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 mira. ¡Oh! Otra vez, otra vez. A ver, a ver, a ver. ¡Ah! Una vez más. Dale vos.